Hi guys! Ayan, our work. <laughs> So ayun, meron, sabi ko nga sa inyo, magbabasa ako ng mga comment dito, okay? So ito, may nag-comment dito guys, si Levi Licious. So ayan yung sabi niya is, "Hi po, pasali naman po sa agency nyo po. May Bigo na po ako, matagal na. Matagal ko na po gustong sumali dyan, kaso wala pa po akong agency." So ayan, the best na nag-comment ka rito at napansin ko sa lahat po ng mga nag-comment, sa mga gustong mag-apply dito sa Bigo Live App, this is the best na way na gagawin nyo. Mag-a-apply kayo sa isang agency muna. Kasi alam nyo ba guys, sayang yung pagpapaoras nyo rito, pagla-live nyo, pagpapaoras-oras nyo dyan, basta paggamit ng apps nang wala naman kayong agency. Kasi guys, hindi kayo sasahod pag wala kayong agency. So, kailangan nyo kami, okay? Kaya anong gagawin? I-chat nyo lang ako sa aking FB para hindi na po nasasayang yung mga oras nyo sa pagla-live. Kasi alam nyo ba, yun nga yung sinasabi ko sa'yo, hindi kayo magkakapera. Hindi kayo sasahod, sorry. Hindi kasi kayo babayaran ni Bigo pag wala kayong agency. Ano pa ang ano, another thing dyan is, pa hindi kayo pwedeng sumali sa mga event ni Bigo like PK. Yung PK na yan is ito yung meaning niyan. Sa YouTube ko, nag-YouTube kasi ako para mahirap kasi dito kay TikTok kasi maiksi lang yung ano niya. <laughs> Maiksi lang yung ano niya, time niya to explain yung mahaba explanation ko sa PK. Basta yung PK is one of the boosting way to the host na para mas mabilis siyang kumota, ganun. Hindi kayo makakasali dyan. Napaka, napaka number one na kailangan niya ng isang host ang pag-PK. Hindi kayo makakasali dyan. Plus, mga bonus, rewards, mga ano ni Bigo, mga ganyan. Marami pang bonus and rewards dito. Diyos ko, monthly-monthly lang. Ang dami, siguro mga 5 yung bonus nila, 5 yung rewards nila. Basta ang daming benefits. Malaman nyo man yan kapag under na kayo ng agency kasi sabihin niya namin <laughs> kung under na kayo. So, ayun na nga. Huwag nyo nang sayangin yung mga opportunity na kung nagla-live-live naman kayo, tas wala kayong agency, mag-apply muna kahit saang agency, okay? Mag-apply na kayo. Kasi sayang yung time, sayang yung, basta alam nyo na daming sayang pag walang agency. Okay, paulit-ulit na ako. So, ayun lang. Sana nasagot ko ang mga tanong nyo, okay? So, ayun, maghahanap pa ako dito. Mag-comment-comment lang kayo. Follow-follow nyo lang ako. Ganun. Bye-bye! Hi guys! Bago mo tapusin ang aking video, meron lang ako i-share sa'yo. Baka wala kang work, naghahanap ka ng work, mapa part-time, full-time, nasa bahay lang, katulad ko. Guys, ako kumikita ako sa Bigo Live App nang nasa bahay lang. I have 3 kids at nagagampanan ko yan sa pamamagitan ng pagbibigo ko. Kasi alam nyo ba, itong life-changing opportunity na sinasabi ko sa inyo is hindi ko lang siya kinikip, hindi ko lang yan pinapansarili ko lang ba, ganyan. Kaya bago mo tapusin tong video ko na to, is makinig ka muna. Baka ito na ang inaantay mo talaga. Nakaperahan! Itong sinasabi ko sa inyo guys is Bigo Live App. Yung Bigo Live App is dina-download lang to sa iOS, mapa iOS o Android man yan. Okay? So, libre lang mag-apply. Kasi <laughs> kailangan dito guys ng agency kung gusto nyong kumita talaga. Okay? So, agency manager ako ng Good Deeds Agency. Yan, Yan ang aking agency at ito naman ang Bigo ID ko, Jenny24. Wait, there's more. Pwede kayong kumita ng 5 to 6 digit. At eto pa guys, pwede nyo tong gawin full-time and part-time, okay? So, sinasabi ko lang to dito sa aking mga video o itong video na to mismo is baka kasi makatulong ako sa inyo hanap buhay at mga gusto pang kumita na di na ninyo kailangan bumiyahe, nasa bahay lang. Pwede nyong gawin to habang nagbabakasyon kayo. Pwede nyong gawin to kung nasa work kayo, ganyan. Kasi alam nyo ba, hawak nyo lang yung oras nyo. Kasi dito sa Bigo Live App, guys, is kayo mamimili kung magkano yung sasahurin nyo. In short, magpapakota kayo dito ng ganto ha, ng beans. Nakita nyo yung beans na yan. Ganyan, mag-iipon lang kayo ng beans na yan at may kota na tinatawag dito. Mas masipag ka, mas malaki yung sahod mo. OMG, baka ikaw nang sumunod na maging host ko na kumikita po dito ng ganto kalaki. Isipin mo ha, pwede kang kumita ng ganto kalaki sa pagbibigo lang. Pwede kang kumanta, pwede kang sumayaw, pwede kang magchika-chika like me. <laughs> Kaya sa mga walang talent dyan, sa may mga talent, huwag kayong mag-alala kasi pareho-pareho tayo dito. <laughs> Medyo kulang-kulang, konting-konti lang yung talent, okay? And sa mga nagtatanong kung sa babae lang ba daw to pwede is no. All gender po ang Bigo Live app, okay? And 18 years old pataas lang, cellphone lang yung kailangan at wifi. Yun lang kailangan, Bi. At wait, paano nga pala makuha yung sahod mo? GCash lang or ATM, okay? So, ganyan lang kadali, okay? Ganun lang ang kailangan. Yun lang din ang kailangan namin para makapasok ka sa isang agency or kahit sa agency or sa agency ko. Kung papasok ka dito sa Good Deeds Agency, i-provide mo lang yung mga yan para pasok ka na kagad. Kung meron ka niyan, wala na, bi. Apply ngayon, hired ngayon, start ngayon. Yan ang goal namin kung meron ka ng mga yan, okay? Kaya anong gagawin? I-download na si Bigo Live App kung interesado ka ng mag-Bigo, okay? Huwag ka mag-alala, bi. Tuturuan kita. Malaki ang sahod dito. Subukan mo lang, wala namang mawawala. Sige na nga, bye-bye. Thank you for watching!